Ayan na guys Oh. Ayan na guys, barko na barko. Ang barko. Ayan oh. Barko kong, ang barko namin plastik. Ayan na guys Oh. Ayan ang barko namin plastik Oh. Ayan o. No. Haha. Pwede so, namang layag. Pwede so, namang mingit ng isda. Ayan ang barko namin plastik. So, guys. Barko. Ayun Oh. Barko plastik. Ayan o. No. Oh. Hindi na manglayag, may barkong plastik na kami guys. Yan. Yan na guys, eh. barko na ng plastic. Di ba? Yan no? Pwede na yan. Makina na, na lang kailangan. oh ano. Barkong plastik na nagawa namin, oh, no? Di diba guys? Yan ang barkong plastik na nagawa namin. No? Barkong plastic ay nagawa namin o oh, di diba diba o oh, ayan o oh. Barkong plastic ah oh, sige guys may support may Barkong plastic ayan o oh. diba ito lagyan pa namin to ganyan na guys diba magandang style please support my Barkong plastic ha <laughs> kayo dyan. Dito lang yan iba. Lagyan ko ng styrofoam sa harap diyan. May styrofoam pa na naka-design. Yung matulis na styrofoam sa baba para maganda yung sa tubig na pa niya. Matulis. Yan dito po ano lang yan. Gawa namin may nakuha dito. One side by side. Oh. Speak boat na. <laughs> yan ang barkong matulis. Ah. See you guys, please support. My blood, thank you.